Magandang umaga po, mga kamanok. Bali may nagtanong po sa atin na isa nating followers at ang katanungan niya po, bakit daw po hindi tayo gumagamit ng kusot at raisal sa ating brooder? Bali, ang paliwanag ko po dyan, mga kamanok, kaya hindi po ako gumagamit ng kusot o raisal sa ating brooder ay eto na po yung nakasanayan ko, mga kamanok. Before, gumamit din po ako niyan. Siyempre, every other day o every 2 times a week, magpapalit ka po ng raisal o kusot. So, hassle po para sa akin. Ang advantage naman po ng kusot o raisal sa ating mga sisiw ay maganda po yan na pampainit o magsisilbing heater sa gabi. Dahil alam naman po natin, pakapisa pa lang ng ating mga sisiw ay sineseparate na po natin yan sa kanilang inahin. So yun po yung magsisilbing pampainit nila sa kanilang katawan. At lalong lalo na kung kagaya ko po na hindi gumagamit ng ilaw sa gabi. At ang disadvantage naman po niyan, mga kamanok, ay yung hindi mo pagpalit ng kusot every other day o every 2 times a week. Dahil syempre yung ating mga sisiw, panay po ang ipot niyan. At kung hindi ka magpapalit palagi ng raisal o kusot, ay maiipon po yung dumi nila o ipot nila dyan sa inyong brooder. At pag naipon po yan, matutuka nila yan. At syempre kapag natuka nila yan, automatic yan, magkakaroon po sila ng problema sa respiratory nila o digestive system. So mapapansin mo na lang, magiging matamlay sila, manunuyo yung paa nila. So hindi mo alam, may problema na pala sila sa kanilang respiratory at may sakit na pala sila. So kaya po mas pinili ko na hindi gumamit ng kusot para nang sa ganun po, lagi pong malinis yung kanilang inaapakan, ganitong brooder. At pag-ipot po nila ay diretso na agad yan sa lupa o sa baba at hindi na nila matutuka. At ang ginagawa ko na lang po, mga kamanok, para pampainit nila sa gabi ay nilalagay ko na lang po sila sa kahon. So yun po yung magsisilbing heater nila. At ang isa pa, mga kamanok, ay yung ganitong pamamaraan ay subok ko na. Maganda naman po yung resulta sa mga inaalagaan kong sisiw. Hindi po sila nagkakasakit. So depende po yan, mga kamanok, sa nag-aalaga ng sisiw, sa breeder, kung ano po yung gusto nilang gawin o gamitin, kung gagamit sila ng raisal o kusot, o kung ganito rin sa pamamaraan ko na bukas lang yung ilalim. So depende po ano po. So nasa sa nag-aalaga na po ng sisiw kung ano yung gusto nila. Siyempre, sa mga pamamaraan po natin, laging may advantage at disadvantage. So hanggang dito na lang po yung video ko. Sana po ay nabigyan ko po ng kasagutan yung tanong po ng ating followers. At marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa atin lahat, mga kamanok.